Ito yung mga gulayan dito. Basta may pader na ganyan, gulayan yan. Oh, basta bakante yung lote. Hindi nila pinalalampas yan. Gulayan yan, gulayan. Kaya napakainam dito. Ayan, mga suha lang, sa bakuran lang. Ayan, napakabababa. Ayan, oh, bakuran niya. Ah, nakita mo? Oh, gulayan yan. Ayan, oh. Ito, gulayan yan. Oh, di ba? Ang ganda. Dito lang din yan sa village nila. Kaya, ayun, oh, sa likod, malaki pa. Ganun sila dito. Ito, gulay din. Ayan, yung isa na yan. Pero yan, nakabila, manukan naman. Kaya yung mga panggamit nila, nakukuha lang din nila dito. Ayan. Kita mo yan? Di ba? Saya nila dito. Ayan o, suha. May langka din, oh. <laughs> Marami silang langka. Ito, ayan. Ito, manukan naman to. Ayan. Manukan yan. Ayan, oh. Lalaki. Di ba? Lalaki. Yan ang mga kinakatay dito.